Bakit may apat na kandilang nakalagay sa Advent Wreath? Ang mga kandila ay simbolo ng pagdating ni Kristo na tanging liwanag ng mundo. Siya ang magbibigay ng liwanag sa taong nahulog sa kasalanan at kamatayan upang maibalik siya sa tunay niyang kalagayan bilang isang anak na ampon ng Maykapal. Mga kaagapay, ngayong panahon ng Adbyento, inaanyayahan po tayo ng Simbahang Katolika na magkumpisal at magsisi sa ating mga kasalanan. Nawa na ang panahon ng Adbyentong ito, ang panahon ng pagdating ni Kristo, habang tayo ay naghihintay, ayusin po natin ang ating mental health, ayusin po natin ang ating sarili, maging mabuti po tayong ehemplo kung saan tayo po ay magiging kasangkapan ng Diyos upang maging katuwang niya sa pagbabahagi ng kanyang mga aral.